Babala. Maaaring ito na ang dahilan kung bakit hindi mo natatanggap ang ilang mga pagpapala. Oo, maaaring ikaw mismo ang pumipigil sa sariling breakthrough. Bakit? Dahil baka masyado kang bukas na aklat. Masaya ka? Ipinost mo agad. Nagtagumpay ka? Ibinida mo agad. May bagong plano? Ikinuwento mo agad. Pero kapatid, hindi lahat ng nakikinig sa kwento mo ay natutuwa para sa'yo. Hindi lahat ng nagsasabi ng "Wow, congrats" ay tunay na sumusuporta sa'yo. Ang mas masakit pa, minsan, ang mga lihim mong kaaway ay nasa loob ng bilog ng iyong mga kaibigan. Sabi sa Kawikaan 29 verse 11, ang hangal ay madaling magalit at ipinapakita agad ito, ngunit ang matalino ay marunong magpigil ng kanyang damdamin. Ito ang hindi natin napapansin. May mga pagpapalang nawawala, hindi dahil sa kaaway, kundi dahil tayo mismo ang nagbukas ng pinto sa maling tao. Isipin mo si Moises. Isang salita ng galit, hindi siya nakapasok sa lupang pangako. Si Samson, isang pagsisiwalat ng sikreto, nawala ang kanyang lakas. Si Eva, isang simpleng pakikipag-usap sa ahas, nagdala ng sumpa sa sangkatauhan. Gaano kadalas nating inuulit ang pagkakamali nila? Kaya ngayon, handa ka na bang matutunan ang sikreto ng pananahimik? Handa ka na bang protektahan ang iyong pangarap, tagumpay, at espiritual na buhay mula sa mga mata ng inggit at bibig ng chismis? Kung handa ka na, huwag mong palampasin ang mensaheng ito. Baka ito ang sagot sa matagal mo ng tanong kung bakit tila may humaharang sa iyong pagpapala. Pang-una, bantayan ang iyong tagumpay. Hindi lahat ng nakikinig ay kasama mo. Napansin mo na ba kung paano biglang nagbabago ang ugali ng ilang tao kapag nalaman nilang umaangat ka sa buhay? Isang araw, todo suporta sila, ngumingiti, nagpupuri, nakikinig sa mga kwento mo. Pero, nang marinig nilang na-promote ka, nakabili ng bagong sasakyan, o nagtagumpay sa isang bagay na matagal mong ipinagdarasal, biglang nag-iba ang tono nila. Mula sa "wow, congrats," naging "sana all," hanggang sa kalaunan, tahimik na lang sila o lumalayo. Bakit ganun? May kwento ang isang lalaki na tatawagin nating si Mark. Isa siyang masipag na empleyado na nagtrabaho ng sobra para maabot ang pangarap niyang negosyo.
Sa wakas, matapos ang maraming pagsubok, nagtagumpay siya. Hindi siya makapaghintay na ibalita ito sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Pinost niya ito online, nag-share ng detalye, at iniimbitahan pa ang iba na subukan ang kanyang bagong negosyo. Akala niya matutuwa ang lahat para sa kanya, pero nagkamali siya. Isang linggo matapos niyang ipahayag ang kanyang tagumpay, biglang nagkaroon ng problema. May isang malapit na kaibigan na kumuha ng kanyang idea at ginamit ito para sa sarili niyang negosyo. Ang mas masakit, ang ilan sa kanyang pinakapinagkakatiwalaang kaibigan ang unang lumipat sa kalabang negosyo. Hindi makapaniwala si Mark. Ang mga taong akala niyang kakampi niya ay siyang nagdala ng problema sa kanya. Naisip mo na ba kung gaano karaming pagpapala ang maaaring nawawala sa iyo dahil mali ang pagbabahagi mo ng impormasyon? Sa Biblia, may isang grupo ng matatalinong lalaki na halos malagay sa kapahamakan dahil lang sa kanilang pagsasalita. Ang tatlong pantas. Noong sinabi nila kay Haring Herodes ang tungkol sa pagsilang ni Jesus, nagbalak ang hari na patayin ang bata. Kung hindi sila binalaan ng Diyos sa panaginip, maaaring hindi natin nalaman ang kwento ng Pasko tulad ng alam natin ngayon. Mateo chapter 2 verse 1 to 12. Naisip mo na ba kung gaano karaming pagpapala ang maaaring nawawala sa iyo dahil mali ang pagbabahagi mo ng impormasyon? Sa Biblia, may isang grupo ng matatalinong lalaki na halos malagay sa kapahamakan dahil lang sa kanilang pagsasalita. Ang tatlong pantas. Noong sinabi nila kay Haring Herodes ang tungkol sa pagsilang ni Jesus, nagbalak ang hari na patayin ang bata. Kung hindi sila binalaan ng Diyos sa panaginip, maaaring hindi natin nalaman ang kwento ng Pasko tulad ng alam natin ngayon. Mateo 2 verse 1 to 12. Dito natin makikita ang isang mahalagang aral. Hindi lahat ng nakikinig sa iyo ay kakampi mo. Minsan, ang taong kinakausap mo ay may ibang motibo. Minsan, ang simpleng pagbabahagi ng tagumpay ay nagiging daan para sa inggit, paninira, at maging espiritual na laban. Sabi nga sa Mika 7 verse 5 to 6, huwag kang magtiwala kahit sa matalik mong kaibigan, ni magsabi ng iyong mga lihim sa iyong asawa. Ito ang hindi napansin ni Samson. Sa halip na protektahan ang sekreto ng kanyang lakas, sinabi niya kay Delilah ang totoo. At alam mo na ang sumunod na nangyari, naputol ang kanyang buhok, nawala ang kanyang lakas, at naging alipin siya ng kanyang mga kaaway.
Hukom 16. Isang maling tao lang ang pagsasabihan mo ng iyong sikreto at maaaring mawalan ka ng isang bagay na hindi mo na mababawi. Pero bakit may mga taong ganito? Bakit hindi nila kayang matuwa para sa ibang tao? Dahil ang inggit ay totoo. Sabi sa Kawikaan 27 verse 4, ang galit ay malupit at ang puot ay parang baha, pero ang inggit, sino ang makatatagal dito? Kapag ang isang tao ay naiinggit, minsan hindi niya naiintindihan kung bakit siya nagagalit. Pero sa puso niya, gusto niyang makita kang bumagsak. Kaya anong dapat mong gawin? Simple lang. Mag-ingat. Huwag mong ipagsabi ang lahat ng iyong plano at tagumpay agad-agad. Piliin mo kung kanino ka magbabahagi. Hindi lahat ng taong nakangiti sa'yo ay kasama mo sa pag-angat. Minsan, ang tahimik na tagumpay ay mas matamis kaysa sa tagumpay na ipinagmamalaki agad. Kung si Mark lang sana ay naging maingat, baka hindi siya naloko. Kung si Samson lang sana ay hindi naging kampante, baka hindi siya naalipin. Kung ang tatlong pantas ay hindi nagpakita kay Herodes, baka hindi nalagay sa panganib si Jesus. At kung ikaw ay magiging maingat ngayon, baka mapanatili mo ang pagpapalang inilaan ng Diyos para sa iyo. Kaya tanungin mo ang sarili mo, sino ang pinagkakatiwalaan mo? Kanino mo ibinabahagi ang iyong mga pangarap at tagumpay? Huwag hayaang mawala ang pagpapala dahil lang sa isang maling taong pinagsabihan mo. Simula ngayon, bantayan mo ang iyong tagumpay dahil hindi lahat ng nakikinig sa iyo ay kasama mo. Pangalawa, bantayan ang iyong damdamin. Hindi lahat ng nakikinig ay tunay na nagmamalasakit. May nangyari na ba sa'yo na nagbukas ka ng puso mo sa maling tao at sa huli, ikaw rin ang nasaktan? Minsan, akala natin ang pagbabahagi ng ating nararamdaman ay makakatulong para gumaan ang ating loob. Pero paano kung ang taong pinagsabihan mo ay hindi talaga nagmamalasakit, kundi nag-uusyoso lang? Isang babaeng nagngangalang Lena ang nakaranas nito. Matagal na siyang may pinagdadaanang problema sa pamilya at gusto niya lang mailabas ang kanyang sama ng loob. Isang araw, may nakilala siyang bagong kaibigan sa trabaho, si Carla. Mukha siyang mabait, palatawa at mukhang handang makinig. Dahil dito, naisip ni Lena na ito na siguro ang tamang taong mapagsasabihan ng kanyang dinadala. Noong gabing iyon, inilabas ni Lena ang lahat ng kanyang hinanakit. Ang mga sama ng loob niya sa pamilya, ang kanyang mga insecurities, at ang takot niya sa hinaharap. Lahat ng ito ay sinabi niya kay Carla. Habang nagsasalita siya, tumango-tango lang ito, tila ba talagang nakikinig. "Buti na lang at may napagsabihan ako," sabi ni Lena sa sarili niya.
Pero hindi niya alam, kinabukasan pa lang, alam na ng buong opisina ang kwento ng buhay niya. Isang taong pinagkatiwalaan niya ang siyang nagkalat ng kanyang lihim. Ang mas masakit pa, ginamit ito laban sa kanya, ginawang biro at chismis ng iba. Sa panahon ngayon, normal nang ipahayag ang ating damdamin sa social media. Kapag masaya tayo, post agad. Kapag nasaktan, rant agad. Kapag may problema, kwento agad sa lahat. Pero, kapatid, hindi lahat ng nakikinig ay tunay na nagmamalasakit. Sabi sa Kawikaan 4 verse 23, "Ingatan mo ang iyong puso ng higit sa lahat, sapagkat ito ang nagbibigay buhay sa iyo." Ang puso natin ay parang isang mamahaling kayamanan. Kapag basta mo itong ipinakita sa iba, may mga taong hindi ito pahahalagahan. Minsan, ang sarili nating damdamin ang nagiging dahilan para tayo ay masaktan dahil inilagay natin ito sa maling tao. Isipin natin ang kwento ni Ana sa 1 Samuel 1 verse 9 to 18. Matagal na siyang gustong magkaanak at mabigat ang dinadala niyang kalungkutan. Pero hindi niya agad sinabi sa lahat ang kanyang hinanakit. Sa halip, dinala niya ito sa Diyos sa panalangin. Sa templo, tahimik siyang lumuhod, umiiyak at nagsumamo sa Panginoon. Hindi siya nag-post, hindi siya naghahanap ng simpatya. Sa halip, ipinaalam niya ang kanyang sakit sa Diyos at dahil dito, pinagpala siya at ibinigay sa kanya si Samuel. Hindi lahat ng sakit ay kailangang ipahayag sa tao. Ang iba dapat ipanalangin muna. Kapag hindi natin binantayan ang ating damdamin, maaaring mangyari ang tatlong bagay na ito. Una, maaaring gamitin ito laban sa iyo. Tulad ni Lena, ang taong akala mong confidant mo, baka chismis distributor pala. Isang maling taong pinagkwentuhan mo at buong barangay na ang may alam ng kwento mo. Pangalawa, maaaring hindi ka nila maunawaan. Hindi lahat ng tao kayang intindihin ang pinagdadaanan mo. Minsan, huhusgahan ka lang nila. Tulad ng nangyari kay Job, sa halip na palakasin siya ng kanyang mga kaibigan, hinusgahan pa siya. Job 16:2-3. Pangatlo, maaaring mawalan ka ng direksyon. Sa halip na mapalakas, baka mas malito ka pa sa dami ng opinyon ng iba. Hindi lahat ng nagbibigay ng advice ay tama. Ang iba, inililigaw ka lang. Ngayong alam mo na ang panganib, paano mo maiiwasan ito? Ilagak ang damdamin sa Diyos bago sa tao.
Tulad ni Ana, lumuhod ka muna sa panalangin bago magsalita sa iba. Ang Diyos ang tunay na nakakaintindi sa'yo. Hindi mo na kailangang magpaliwanag pa. Piliin kung kanino magbabahagi. Ang tamang kaibigan ay hindi lang nakikinig, nagpapayo rin ayon sa salita ng Diyos. Gamitin ang tamang paraan ng pagpapahayag, hindi mo kailangang ipahayag ang lahat. Minsan, ang pinakamakapangyarihang sagot sa emosyon ay hindi salita, kundi pananampalataya. Mula ngayon, iingatan ko ang aking damdamin. Hindi ko ipapahayag ang aking sakit sa maling tao, kundi ilalagak ko ito sa Diyos na tunay na nakakaunawa. Pangatlo, bantayan ang iyong espiritual na karanasan. Hindi lahat ay dapat makialam sa iyong relasyon sa Diyos. Minsan, ang pinakamalaking laban natin bilang mga Kristiyano ay hindi laban sa mga pagsubok sa buhay, kundi laban sa mga taong hindi naniniwala sa ating espiritual na karanasan. Napansin mo ba? Kapag may bagong natutunan tayo sa salita ng Diyos, kapag nakaranas tayo ng himala, o kapag tumindi ang ating pagnanais na maglingkod sa Panginoon, biglang may lumalapit para kwestiyonin tayo. Talaga bang tinawag ka ng Diyos? Sigurado ka bang totoo yan? Hindi ka lang ba na emotional? Baka naman masyado mo lang iniisip yan. Ang sakit, di ba? Ang mga taong inaasahan mong susuporta sa iyo ay sila pang nagpapahina ng loob mo. Si Jose, anak ni Jacob, ay nagkaroon ng isang makapangyarihang panaginip mula sa Diyos. Genesis 37. Isang pangitain na ipapasa ng Diyos sa kanya ang isang dakilang pagpapala. Pero ano ang ginawa niya? Ipinagsabi niya agad. At ano ang naging bunga? Nagalit ang kanyang mga kapatid, pinagtulungan siyang ibenta bilang alipin at muntik na siyang mamatay. Akala niya dahil pamilya niya sila, mauunawaan nila ang kanyang espiritual na pangitain. Pero hindi niya alam, hindi lahat ng nakarinig ng pangitain mo ay makakaunawa nito. Ang espiritual na pangitain ay hindi basta-basta inilalahad sa kahit kanino. Kapag sinabing protektahan mo ang perlas ng iyong pananampalataya, gawin mo ito. Ito ang isang mapait na katotohanan. Hindi lahat ng tao ay makikinabang sa iyong kwento. Ang iba, gagamitin ito laban sa iyo. Ang iba, pagtatawanan ka. At ang iba, hihilahin ka pababa dahil ayaw nilang makita kang lumalim sa Diyos. Sabi sa Mateo 7 verse 6, "Huwag ninyong ibigay sa aso ang mga banal na bagay, at huwag ninyong ihagis sa baboy ang inyong mga perlas. Baka yurakan lang nila ito at pagkatapos ay balikan kayo at lapain." Alam mo ba kung bakit ang baboy at aso ang ginamit sa talinhagang ito?
Dahil hindi nila alam ang halaga ng mga banal na bagay. Kung ihahagis mo ang isang perlas sa baboy, hindi niya ito ituturing na mahalaga. Tatapakan lang niya ito o mas masahol pa, sasalakayin ka niya. Balikan natin ang kwento ni Pablo, Gawa 9. Matapos siyang makatagpo ni Jesus sa isang pangitain, hindi siya agad nangaral. Hindi siya nagmadaling ipagsabi sa lahat ang kanyang karanasan. Sa halip, namalagi siya sa pananalangin, naghintay ng gabay mula sa Diyos at nanatili sa katahimikan. Bakit? Dahil alam niya na hindi pa niya kaya ang mga pag-ataking darating. Hindi pa siya handa. Hindi pa niya lubos na nauunawaan ang kanyang misyon. At higit sa lahat, may tamang panahon para ipahayag ang kanyang kwento. Kapag may ginawa ang Diyos sa buhay mo, huwag mong madaliin. Hayaan mo muna siyang ihanda ka bago mo ipahayag ito. Maraming beses, nasisira ang pananampalataya ng isang tao hindi dahil mahina siya, kundi dahil na-expose siya sa maling tao. Kapag masyado mong ibinunyag ang iyong espiritual na karanasan sa maling mga tao, maaaring mangyari ang tatlong bagay. Una, maaaring hadlangan ng iba ang paglago mo. Ang iba ay hindi maniniwala, habang ang iba naman ay hihilahin ka pabalik sa dati mong buhay. Pangalawa, maaaring mawalan ka ng sigasig. Kung ang unang reaksyon ng iba ay pangungutya, baka ma-discourage ka at mawalan ng gana sa paglilingkod. Pangatlo, maaaring mailagay sa maling interpretasyon ang iyong karanasan. Hindi lahat ay may tamang pagkaunawa sa ginagawa ng Diyos sa buhay mo. Ang iba, gagamitin ito para lituhin ka. Ito ang hindi nakikita ng marami. May espiritual na labanan na nagaganap sa paligid natin. Kapag nagiging seryoso ka sa relasyon mo sa Diyos, mas lumalakas ang atake ng kaaway. Huwag kang magulat kung biglang may mga taong nagbibigay sa iyo ng duda. Sigurado ka bang tinawag ka ng Diyos? Hindi ba masyado kang seryoso? Baka OA na yan. Hindi mo naman dati ginagawa yan, bakit ngayon bigla? Kapag nagsimulang bumagsak ang pananampalataya ng isang tao, hindi ito dahil mahina siya. Minsan, ito ay dahil mali ang mga taong pinayagan niyang makialam sa kanyang buhay espiritual. Ngayong alam mo na ang panganib, ano ang tamang paraan para ingatan ang iyong relasyon sa Diyos? Panalangin muna bago pagsasalita. Tulad ni Pablo, hayaan mong palakasin ka muna ng Diyos bago mo ipahayag ang iyong karanasan.
Hanapin ang tamang espiritual na mentor. Hindi lahat ng Kristiyano ay pwedeng pagkwentuhan ng iyong karanasan. May tamang tao na inilalagay ng Diyos upang tulungan kang lumago sa pananampalataya. Pumili ng tamang oras at paraan ng pagbabahagi. Hindi sa dami ng sinasabing salita nakikita ang tunay na pananampalataya, kundi sa buhay na nabago ng Diyos. Ngayong naiintindihan mo na ito, ano ang gagawin mo sa iyong pananampalataya? Pipiliin mo bang ibunyag agad ang iyong espiritual na buhay sa lahat kahit na may panganib, o babantayan mo ito ng may karunungan at pananampalataya? Minsan, ang pagiging tahimik sa tamang panahon ay isang paraan ng pagsamba. Ang Diyos mismo ang magbubukas ng tamang pagkakataon upang magbahagi ka sa tamang tao, sa tamang lugar, at sa tamang oras. Mula ngayon, iingatan ko ang aking espiritual na buhay. Hindi ko ipapahayag ang aking karanasan sa maling tao, kundi hahayaan kong palalimin ito ng Diyos. Kapatid, hindi aksidente na narinig mo ang mensaheng ito ngayon. Maraming pagkakataon na baka ikaw mismo ang nakahadlang sa iyong pagpapala dahil sa maling pagbabahagi. Maraming beses tayong nagtataka kung bakit tila hindi dumarating ang tagumpay o bakit may biglaang pagsubok pagkatapos nating ipahayag ang isang magandang balita. Pero baka ang sagot ay ito. Hindi lahat ng bagay ay kailangang ipagsabi agad. Sa Awit 141 verse 3, sinabi ni David, "Panginoon, bantayan mo ang aking bibig at pigilan mo ang aking mga labi sa pagsasalita ng masama." Kung si David, isang lalaking malapit sa puso ng Diyos, ay humingi ng tulong upang bantayan ang kanyang sinasabi, gaano pa kaya tayo? Si Jesus mismo ang nagpakita ng halimbawa nito. Sa Marcos chapter 1 verse 44, matapos niyang pagalingin ang isang ketongin, sinabi niya rito na huwag agad ipamalita ang nangyari. Bakit? Dahil hindi pa tamang oras. Alam ni Jesus na ang bawat himala ay may tamang panahon upang ihayag. Minsan, ang pinakatahimik na tagumpay ang pinakamakapangyarihang patotoo. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang lahat ng ginagawa ng Diyos sa buhay mo. Dahil ang tunay na pagpapala ay hindi kailangang ipangalandakan. Ang Diyos mismo ang magpapakita nito sa tamang panahon. Ngayong alam mo na ang kapangyarihan ng pananahimik at pagiging maingat, ano ang gagawin mo mula ngayon? Magsimula ng buhay na may disiplina sa pagsasalita.
Huwag magmadali sa pagbabahagi ng mga bagay na mahalaga. Ang sekreto ng tagumpay ay hindi lang sa pagsisikap, kundi sa tamang pagtatago ng tamang bagay sa tamang oras. Magkaroon ng espiritual na discernimento. Huwag basta magtiwala sa lahat ng nakikinig. Alamin kung sino ang may tunay na malasakit at kung kailan ang tamang oras upang magsalita. Hayaan mong ang Diyos ang maghayag ng iyong tagumpay. Ang pagpapalang galing sa Kanya ay hindi kailangang ipagsigawan dahil ito mismo ang magpapakita ng Kanyang katapatan. Ngayong alam mo na ito, maaaring mapansin mong may mga pagkakataon na tila hindi mo magawang ipahayag ang isang bagay. Huwag kang mag-alala. Baka hindi ito pagsubok, kundi proteksyon. Minsan, ang Diyos mismo ang naglalagay ng hadlang para pigilan kang ibunyag ang isang pagpapala nang wala sa tamang panahon. Hindi dahil hindi mo dapat itong maranasan, kundi dahil hindi pa ito ang tamang oras. Kapag natutunan mong sumunod, mas makikita mo kung paano siya gumagalaw sa buhay mo sa mas dakilang paraan. Mula ngayon, hindi ako magiging bukas na aklat sa maling tao. Iingatan ko ang aking tagumpay, damdamin at espiritual na buhay sa gabay ng Diyos. Sa tamang panahon, ang Diyos mismo ang maghahayag ng kanyang kabutihan sa aking buhay.